Mga kaisan, bibisita po muna kami kay Utoy.
Ang umaga po, bibisita po tayo kay Utol namin.
Hmm. Inuubo po.
Uy, kumustahin po natin.
Oo.
Ano ba ako din?
Oo. Bayabas.
Uy, bagyo.
Oo. Kaya mga kaisan, makikita po ninyo ang uh, dukusan kami nung nag-high school na tayo, ano?
Oo.
Kung saan tayo kami po tumira sa Looban.
Tayo lang ako tayo halos dalawa doon ah.
<coughs> Kami lang halos dalawa ni Kuya Alvin dun.
<laughs> Oo, gawa ng...
Ano? Simula first year high school, ano?
Oo, oo.
Dito lang din po malapit sa amin, sa gilid po. Sa gilid. Ay, Merry Christmas po.
Ay, ito yun.
<laughs> Ah. Ay.
Gawa na sila tatay nanay ko sa bundok ay.
Sa bundok po sila nakatira. Kami lang daw ni Kuya Alvin dito sa bayan. <coughs>
Sabado at Linggo nasa ka tayo.
Oo.
Uy, oh, Merry Christmas po. Happy New Year.
Pisan, ano? Tatagay na. Ha?
Nana service.
Na doon. Mamaya, papunta muna din kami sa Looban. Oo.
Wala.
Kahapon.
Yeah, Merry Christmas!
Uy, Merry Christmas. Yan, bigyan ko si Kuya.
Uy, wala ka dumating. Isang araw po. Isang araw pa.
Chris.
Oh, mamimigay na yata si Pinsan tay.
<laughs> Naya, may bariya. May bariya pa ako din ya, pisan na. Ayan.
Kaya na yung Pinsan, yata akin buo ha.
Ayan. Ah, ha?
Kaya na lang yung buo mo.
Oo, paglaan.
Sige, uh,
Oo. <laughs> Tabi na, pa rin mo na.
wala nakatingin.
Oo. <coughs> Yan.
Butas.
Oo. Dito kami mga kaisan lumaki.
Oo.
Yan. Halos dito kami magkakalaro, magkakalaro tayo dati, ano?
Yung bata.
Ah.
Nasa ka sila ninyo, ito'y.
Sinda ninyo. Ay, oh, iba't iba na kung saan nakatira.
Oo na rin ah, sila Philip.
<coughs>
Otoy. Oo.
Ay, ito eh. Pogi, oh. Pogi, oh. Ito eh. Tapos. May bariya pa ako din na, oh. Kargado ng bariya yan, oh, ito eh. Ito eh.
Ano ito yun?
Ito, bigyan mga...
Otoy.
Hmm.
Oh.
Hati-hati kayo ito niya. Oh.
Oo, pala pag nakaupo dyan, may pinapartner.
Ah, oo nga po. Nay po, oh. Mga pinsanin ko sa pamaa, pamangkin sa pinsan.
Baka dami liko nito, Otoy.
Ha?
Dami liko.
<coughs> Oo.
May tindahan ba sa aling pinadin eh?
Ah, wala, patay na.
Oh.
Oo, at makakahangga natin dito yung mga utas na yung iba.
Takbuhan-takbuhan din, alam lang dati may tindahan.
Oo. Ito po dati, wala pang bahay ito.
Wala.
Pagkadalang.
Oo. Oo.
Merry Christmas po.
<laughs> Ay, ay, Inang Emilia.
<laughs> Tirahan po.
<laughs> Sa Oo.
Eh, bagong dating lang yan. Galing.
Isang araw po.
Nung isang araw po.
Araw tuloy open dati, naglalaro tayo dito. Ano?
Oh, wala.
Ito, daruan natin.
Wala nakatira po nung araw dito. Kami lang.
Dito, ilan bahay ano?
Wala, wari kisa sampu.
Ito yung open din eh. Dito tayo nanonood ng T V, kila ano. Yan, nakikipanood tayo.
Kinantisi.
<laughs> Takbo din na ano.
Hmm.
Oh, ito. Tara.
Parin Talks. Merry Christmas.
Merry Christmas, Kuya.
Wala, pasaka pa lang.
Ate, magandang umaga po, ha?
Siminto nga kami ay.
May isang araw po.
Yung siminto.
Oy, simento kayo.
Opo, nato sa sila, ha?
Anong sisimintuhan?
Papunta doon sa yung...
Hindi po, dyan po.
Nakapanood ko yung ano mo, vlog.
Ah, po po.
Oy, salamat, Nini. <laughs>
Panood ba si Kaisa?
Nasaan si Nana?
Oh, Nini, eh, papares.
Ay, mamaya pa namin.
Sino?
Bibisitahin namin po.
Papares ko ako kasi Nini, barya lang, Nini. Ah, Nini.
Hindi ko po ba?
Ah, sabi.
Sa T V, nanonood ako.
Ah, panood ba?
Umaga po.
Oo.
Mataba sa personal.
Kilala niyo po ba si Tito Vic? Si Victor.
Oo ah. Ah, ay pa ba?
Ay, si Lorna.
Kaya ba'y apo ninyo? Apo na kayo?
Hindi po.
Ay, sino?
Ako po anak ni Lorna.
Tito. Tito namin.
Lorna.
Ah.
Tapos, eto, kay, kay Tito po. Tito Vic. Si Vic.
Na mahal po ba?
Yeah.
Ah, anak ng Vic.
Victor.
Ako may pangit sa personal o ano?
Pogi po.
Yun. Adi malaki-laki. Ano ni?
Araw-araw kong pinapanood.
Hati-hati kayo ha.
Oh my God.
Thank you po.
<laughs> Thank you po.
Hati-hati.
Papanoodin ko po kayo mamaya.
Sige.
Palay po pala, hindi nasa.
Nini, dagdagan kita ng twenty nini.
Oo. Wala po, walang talab.
Hmm.
Opo. Ano po? Ah. Eh, saan po?
<coughs> Si Ate Lori ba? Ay, si Ate. Tiya, si Kuya Carte, masama ka na? Ah.
Pag Sabado po ba? Ang tiyanggi. Saan po? Ah, pagbilang. Ah. Ayo.
Sa palengke, masipag magsindal, mag-asawa lagi.
Ah, sige po, tiya.
Ay.
Opo. Nasaan yung mga bata po?
Otoy!
Ah.
Bunso!
Mm, nasaan po ba?
<coughs>
Ah. Ay, sino si Mana kay Nana? Ah, siya po.
May ka na, Otoy?
Oo ah.
Ah, sige po, tiya. Utoy.
Oo.
Ayos ka na, Utoy.
May na.
Ayos ah.
Aba, ayos ka na.
Bless mo na, Otoy.
Eh, Benjo to.
Hindi pa.
<laughs> Bless mo na, ayan.
Pasa ka.
Si Utol po.
Utoy.
Hello po, magandang umaga po.
Kumusta, Utoy? No?
Ano yan? Approve ba?
Maano yan, pang ano kuya? Pang...
Baka boss mapasak ka?
Ah, dito pahipahinga ka muna. Pero hindi ka na masyadong inuubo.
Oo. Hindi na.
Hmm, ayos naman pala si Utoy.
Ah.
Kulang pa, may sipon pa.
Hmm.
Hmm. <laughs> Puti, hilaw muna.
Hello po. Tayo po'y...
Naka-video ko, Utol.
Tayo po'y nagkasakit.
Hmm. Ayos
Ah.
Pero ayos na.
naman po pala. Hmm.
<coughs>
Bisita po.
Bisita.
<laughs> Nasi Utoy, Utoy, nasi Utoy.
Dito na lang.
Nasa taas, tulog pa.
Ah, tulog pa si Utoy.
Hmm. Yan mga kaisan, dito kami dati nakatira. Yan, ito po. Yan.
Ito kakaunti pang bahay dati.
Dati walang bahay ano, tol. Pagkadami na, punong-puno na ano.
Hmm, wala yun. Sa lupa to eh.
Hala? Punong-puno ng bahay ano.
Kaya ba magluluto na kami?
Oo. Bukas ka na sumukol. Maigi na.
Ayos na.
<coughs> Akay ayos-ayos yan ah.
Ayun.
Potoy! Pogi!
Nasa siya ito eh.
Andali.
Kagigising lang.
Bilis mo na.
Hmm, okay, please.
Yun eh.
Bansoy. Banso ko. Eh, kapogi ay.
Kaya ba na sa linang?
Hindi pa.
Nakakain ka bang orange utoy? Merong orange dun. Hay.
Kaya orange yun.
Tsaka ubas utoy.
Bumili kami ng mer merinda.
Kagigising lang. Ayos na naman.
Hmm.
Ayos na.
Hmm.
Ay, nagpa-check ka ba? Check up.
Ha? Hindi ah. Yun lang ano yung tawad ako.
Gamot na lang.
Hindi sa akin na ano.
Ah.
Magaling.
Ay, ibig sabihin ay nilalagay yun.
Hmm.
Magaling pala sa lagnat yan.
Pwede.
Oh, sige. Garcia, no. Kapitbahay sa Salina nga.
Hmm.
Doon sa may santol, eh. Alam mo, santol, utol.
Oo.
O hinapay na utol.
Nandun ba si Tio Isto?
Utol.
Si Tio Isto natin eh.
Baka nasa linang, natanim mata sila ngayon.
Ah.
Utol, naalala mo yung santol doon, pagkakatamis, ano?
Oo.
Dumadami yan.
Ano ba?
Kahoy.
Mm.
Kilala ko ng mga batang maliliit eh.
Hindi ba?
Napapanood sa T V.
Eh.
Ah.
Wala na makikita.
<coughs> Hindi na alam din dito kami nakatira dati, ano?
Hmm. Dito takbuhan-takbuhan ano, kalit ng kaliliitan eh.
Are dati ko yung walang daan din eh. Ah, may daan. Are dito wala pati bahay dati.
Parang pitim din ano?
Ito wala din.
Parang pitim.
Di pa natira, di pa.
Wala.
Ha?
Ay, parang pitim.
Wala baka di yan. Oh, sino natira din eh?
Ipang kinatira yan.
Parang pangki.
Oh.
Ay, si Nanang Marina ba?
Ah, matagal lang patay.
Ah, matagal na.
Patagal.
Ah, sumalangit na, ano?
Tsaka si Inanang Armando. Ah, Inanang Armando ang mama. Puro patay na dito.
Ah.
Mga
Puro utas na, hindi ko nga nakikita na.
mga limang taon na ata.
Ah, walang daan diyan.
Wala.
Wala na. Dati dito kami nadaan.
Ay, si Alvin ba nandiyan pa? Si Alvin nandiyan dyan.
Si Balvin.
Wala na rin. Si, si Alvin.
Ang <laughs> dami nitong Alvin.
Wala na.
<laughs> Oo.
Si Speed.
Oh,
Wala na.
Oh, wala na, tagal na.
wala na.
Matagal na yung mga kababata nating iba.
Sila ninyo.
Oh, wala na.
Wala na.
Yung kay Diki yan, ah, yung banggang ano.
Are.
Kanina?
Yung may manok, yung kay Diki.
Kanina? Ah.
Are kay Tio Isto.
Oo ah.
Oo.
Are po yung sa kay Tio Isto naman po, are.
Kapatid ni tatay kung ano.
O, magkano na pamaskuhan mo, Bunso?
Ayan. Sakyan daw.
Hmm.
Hmm.
Magkano na pamaskuhan mo? Ha?
Ito eh.
Bunso?
Yung ng buhok ah.
Malaki din. Aba, naisa kayo pala yan.
Esponghado ano? Ano ba esponghado? Ito eh.
Hmm.
Car. Ayun.
Hmm.
Dalawa ano.
Ito.
Yes na.
Merry Christmas po.
Christmas po.
Ayan.
Ang daming car yan, oh.
Na kami ha.
Sige, tol. Sige, tol. Pag nasa ayos na naman, medyo ano pala, punga pa.
<coughs> Pagaling ka, utol. Oo. Ayos na.
Hmm.
Tao, utol. O tayo, banso.
Sige. Yes.
<coughs> Babay na, banso.
Mabay na daw.
Bye-bye.
Dali na.
Bless.
Bye-bye.
Mga orange, oh yun, daming orange, oh yun, bebe, oh.
O, dali.
Sa lubong ni Tito.
Ha?
Ano yung mga bata?
Sino?
Salamat kayo, Tito, salamat.
Oo. Sige. Sino? Yan, mga kaisan, ito. Ito yung likod. Ah, may bahay na rin pala dito. May bahay na rin. Na rin mga kaisan yung likod ng bahay namin. Dito dati kami naglalaro. Ha?
Malaki ba ito nandyan?
Oo, narito pa rin, oh. <coughs> Dito kami dati naglalaro. Oh. May bato pong malaki ito. Ito po dati palayan.
Ah! Nandiyan pa natin pang uh, ano, pinagtatalo na natin, utol. Ari! Ay, ari pa rin pala, ano?
Oo. Oo.
Pagkalaki na yan, eh, eh. Ah, ginawang daan.
Ari yung likod ng bahay natin, ah. Oh.
Oo, yan. Dito nagbubulador, ano?
Dito.
Dito, oh, ari, oh.
Oo.
Open for dati, ay.
Sa palayan ito dati po. Ngayon ay puro bahay na rin, ano. Ito ko yung bato malaki.
Ay, oh, pagkalaki na yan, ah. Ga, ito, ga, ano? Gadampa.
Oo, lumiit na.
Ah, malaki ito. Oo.
Tsaka kami lagi naglalaro nung araw. Naging bahay.
Talo na niya na utol, eh. Talo na dati.
Hmm. Ito po, itong lugar namin ito ay parang kagaya din po nung dati na sa bukid namin, Barangay Puok.
Ba't ako ano dito?
Tapos naging ganito na po siya, naging puro bahay na.
Looban.
<coughs>
Parang maganda. Ito yung ano, halaman na ano.
Ano, ini, napalabas ko na kayo lahat, ano eh.
Apo.
Meron na ano?
Pasukli, tayo pasukli.
Ay, magkano po ba?
<coughs>
Ito niya na ito, hati-hati ninyo.
Hindi, biro lang.
Magkano po?
Ay hindi, ilan ba kayo?
Apat po.
Oh, divide four sa fifty, divide nyo yan, kung tig magkano. fifty divide four, magkano?
Ito may...
Di.
fifty.
May pasok ba kayo?
O, tayo na.
Ay, utoy pala. Utoy. Ano, wabis dala ka sa sabungin ah.
Bigay po sa akin.
Kanino?
Sa trabaho ko po.
Ah, ayos yan. Pampulutan ba o ano?
Parang ganun po.
fifty divide four, magkano? Oh, ano, dali.
Saray, anong...
Ano, ilan na, magkano? twenty ba?
Oh.
Kay Parker, ay may sampu.
Eh, sampu ay balik nyo sa akin kung kayo hindi nagkakasundo.
<laughs> Hindi. Okay na yun, nini.
<laughs> Joke lang eh.
Mag-hi muna kayo.
Hi po!
<coughs> Ayan, mga nanonood po yung bata.
Aba.
Ayan. Salamat ha. Mapapanood niyo rin nini.
Sige.
Bukas.
Sige po.
Ah, sige. Bye-bye. Merry Christmas. Oo. <coughs> Ay! Nag-ano ka utoy? Ay, si ano. Hi. <laughs> Oo. Ito yung dati mga kainsan ay ano, lahat po ito dati palayan. Ito, nung araw, nung kami mga bata pa. <laughs> Tita Kandeng. Hoy.
Galing. Kapal ako.
Dito po sa bahay po. Oo. Halos punong-puno na pala ng bahay eh, ano. Ano dati wala eh, ano, pagkatalang ay ano. Ah, eh wala akong kabahay-bahay noon.
Ano, wala.
Madalang.
Ngayon nga lang uli ako napapunta.
Madalang.
Galang
<coughs>
Dito po, dito, matagal na no.
Tikot na.
Ninyo, dito katagalan na.
Wala, oo. Wala na itong daan pang bahay.
Toy. Pasa ka ba kayo?
Ano to? Baho.
Duty ba?
Laki ito, ito.
Huwag na utoy.
Saan? Laguna.
Kaya magiinom na lang.
Ito, ano? Ate, kay Sandro eh. Ah?
Purong-puno na ng bahay. Hindi ko na pati kilala yung iba. Kap. Ay. Ay. Si Coelho ares, si Coelho ano po? Ha?
Pasko nga!
Ah, mas ko ba Coelho? Kaya nga, ay, bibigyan ko si Coelho ay.
Hindi pala ako sa
<coughs> Ilang taon ko na Coelho?
Aba.
Ay, are, anak ni Mari Belinda pa nga.
Oo nga po.
Opo nga.
Ano po ang pangalan?
Kaya kay nagpasko.
Oo.
Hello, Tol.
Ah,
Ilang taon na si Coelho kaya?
baka yan, ilang taon ka na?
Ilan taon na?
Ha?
Baka naman si sixteen na,
Ah.
Oo, hindi ba kami seventy ka na?
sixteen na rin.
Ah, ano ba naman yan?
Oo nga.
Oo, may seventy ka na yan.
Oo, seventy na yan. Hinilihiti mong alupay na na po.
Oo, talagang ano pa Oo.
Kaya nga tunay na alupay na no, ama.
Oo.
At may mamasko nga sa akin eh.
Ano mas ko? <laughs>
At mga ari anak ni Kumare Belinda pa nga.
Oo, ito ah, yan ay kagawad.
Oo. <coughs>
Hindi yan.
Kagawad ng Alupay, salamat sa inyo.
Oo.
Yeah.
Para kung papalimos din eh.
Hindi ah. Abay, madalang Pasko naman po ah.
Madalang ka pa.
Oo, sige po. Ah.
Sabi, pasaka.
Pasa ka na po.
Alupay.
Pag ayos po, mamasyal ka sa puok, ang daming mga gulay-gulay doon.
Yan ay si ano, anak ni Kumare Belinda yung nagba-vlogger.
Saan?
Oo.
Hmm.
Oo. Ay, siya barang
Sa hall?
Uy.
Ah, kaya nga.
makasaka. Hindi makasaka yan.
Iba, andun.
Oo.
Sige po.
Ay, malayo.
Hala, sige na talaga.
Sige po, inang minyang. Oo. <coughs> Ah, si Ate Edith pala. Ate. Ha? Doon sa kabila po. Kinda Utoy, kinda Bumboy po. Oo. Hindi, <laughs> nagpunta lang doon. Hmm. <coughs>
Ah, pinsan na.
Magkapangalan ay magka-apelyido, ano pinsan?
Saan?
Ano?
Christmas, Happy New Year.
Happy New Year.
Oh.
Ano?
Magkapangalan at magka-apelyido ah.
Tokayo ah.
Oo nga.
Ay, pasa ka pa.
Tapisan.
Sabo.
Merry Christmas.
Ay, kauwi ko lang.
Ah, sige.
Ah, ikaw may duty.
Hindi, magkakalye, hindi natuloy.
Ah.
Kami apat.
Makapasko na. <coughs> Oo. San? Toy. Pisan. Oh, yaba. Pahinga muna. Oy. Pahinga muna, pisan.
Ito, patubigan ng dati, ito.
Ito, tubigan din dati, ano? Palayan din. Kap, Merry Christmas. Oy, kuya, Merry Christmas, kuya. <laughs> May biyahe ba? Ah. Tayo, diretso na pasaka, kuya. Kakain mo na.
Baka kaya muna tayo ito.
Ay, sige. Kumaka na po tayo. Mga kaisan, kami po'y dumaan muna ni Kuya Alvin kay, kaut, kay ano po, Utol Bumboy. Pero hindi na po kami pumasok. Sabi namin kay Bunso, eh, hindi na papasok at gawa ng kami po'y pasaka na rin. Ay, yan, bumili po tayo ng taniging isda. Ay, nag-request po si Kuya Alvin at saka si ano, si Nini po. Ay, madalang naman po pumunta din eh. Ay, <laughs> ilulutuin po natin. Yan. Ay po, sina Utol, luluto daw po ng merienda si Kuya Alvin. Tol.
Oh, magandang umaga po. Ari po, nagagayat na.
Yan.
Ah, magandang umaga po.
Tsaka po si Kuya Alvin.
Oo.
Ah, si Kuya Alvin at saka si
<laughs> Magandang umaga.
Oh.
Kautol.
<laughs> Hindi na po.
Mga kaisan.
Yan, si tatay naman po. Utol, ano bang gusto niyo sa tanigi? Inihaw, peritos?
Inihaw na lang ako, tol.
Hindi na utol, masarap ah.
Na marami sili.
Oh, madalang pumunta po si Kuya Alvin at saka po si
Sausawan.
Opo, hindi na po.
Nini.
Mm-mm.
Kapalit ko, ano utol masarap?
Hindi ah.
Inihaw.
Inihaw, tayo marami sili pati, oh.
Yan, tatay, good morning tatay.
Okay ka na. Ito po yan, kayo pinagagayak na ang pagluluto.
Happy New Year daw tatay.
Sige.
Sige. <laughs> Merry Christmas, Merry Christmas, Christmas.
Merry Christmas po.
Happy New Year po. Oo. Ari utol, nagagayat.
Si Utoy eh, hindi po namin nakasama nung ano, nung Pasko at gawa na si ano, si Utol Bunso.
Talaga nang gusto niya.
Oo.
At talaga pong nilalagnat.
Nalagnat. Ah, loob.
Ay sabi namin ay huwag ka na munang tumayo. Ay sa awa ng Diyos, ah, nakapagpagaling po kay Utoy ay yung ano,
Ayos naman na utol.
Tawa-tawa.
tawa-tawa.
Oo.
Mm.
Eh, kinuha po ni tatay at saka ni nanay. Tawa-tawa po. Magaling din din po pala yung sa lagnat at saka sa ubo. Oh, eh, kinabukasan po ay tawa na si Utol.
Kanina utol ah, ayos na.
Nakatawa na ano?
Kanina po, tawan-tawa.
Oo. Hindi kaya ma...
Hindi, ibig sabihin ko recover na po, ayos na.
Baka naman tawan-tawa naman yung walang katapusan ay.
Bumisita po, bumisita po tayo kanina.
Aba.
Ah, arba ko, tol. Laki
Utol.
Yan Utol ang tanigi.
pala naman na rin.
Ay, oo.
Ah, pagkalaki na rin ako.
Request ni Nini, ni April Joy.
Ah, sarap na yan.
Ah, laki.
Oo. Malaki din yan.
Ah, siya nga.
Aray nga ba ito, pinipirito mo na oh.
Ba, eh, yun na, oh.
Ano, pinipirito utol ano?
Oo, tanigi.
Utol.
Ang laki.
Eh, hinuhuli na Japer Sniper ah.
Utol.
Ganyan.
Ito yung huli sa inyo sa abroad, ah.
Oo, ganyan. Tanigi. Ah.
Yan po, oh.
Oo.
Tanigi.
Oo. Yan.
Te, ano na rin?
Na mga kaisan, mag-iihaw-ihaw muna po kami at si Utol po nagluluto ng pansit.
Iyo. Ari po, pansit pang.
Yun lang po mga kaisan. At uh, oh, eh, may mali-aliwalas na po kami lahat ngayon. At, ay, medyo okay na. Oo. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace.
Peace. Bye.
Bye.